Nay! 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 Nay, ano nangyari sa'yo? Sino may gawa sa'yo nito? Nay, gumising ka! Nay! Nay, gising! Nay! Sino may gawa sa'yo nito? Nay! Nay! Nay, sorry! Sorry! Sorry po! Sorry, Nay! Nay, gumising ka! Hindi pwede to! Hindi pwede to, Nay! Lumapat ka! Lumapat ka! Hindi pwede to! Sorry! Sorry to! Sorry! Sorry, Nay! Sorry!
Ma, meron ka bang pera dyan? Kasi mag-e-exam na kasi kami next week eh. Kailangan ko nang bayaran yung bayaran ko sa school.
Yun nga yung problema ko, anak eh. Wala pa nga akong hawak na pera ngayon. Kailangan ko pa munang ibenta tong mga paninda ko oh, para makakuha ng pambayad sa tuition mo.
Eh, paano naman yan, ma? Baka mamaya hindi ako makapag-exam.
Kaya mo anak, gagawin ko ng paraan.
Siguro, ma, mas mabuti na tumigil na lang siguro ako sa pag-aaral.
Nako, yan ang wag na wag mong gagawin, ha? Alam mo anak, kahit anong trabaho papasukin ko, gagawa ko ng paraan para makapagtapos ka. Mas maganda yung may tinapos ka. Kaysa naman, ano, huwag kang gagaya sa akin. Nandito ako para sa'yo, okay?
Sige, ma. Sige, sabay na lang tayo lalabas dun sa gate para mahatid ko na rin kayo.
Sige anak. Salamat ah. Kailangan ko pa i-benta to lahat.
Saan ba tayo magko-coffee?
Kakanin!
Kahit saan na lang.
Kakanin, bili na kayo! Neng, baka gusto niya bumili. Bago luto ko lang to. Alam mo, masarap to.
Ano po ba?
Kakanin to.
Sa tingin mo ba nakain kami ng ganyan?
Naku, Neng, pag natikman niyo to, panigurado, magugustuhan niyo to.
Sorry ate ha, kasi sa mamahalin kami kasing restaurant kumakain eh. Hindi sa mga tinda-tinda lang.
At saka anak ako ng congressman, hindi ako kakain ng ganyan.
Pero masarap to, maniwala kayo sa akin. Pag natikman niyo to.
Bes, may naamoy ka ba?
Parang ang baho.
<laughs> <laughs>
Naligo naman ako ah. At saka,
At saka wala ng araw, bakit ang asim?
pag gumagawa naman ako, mga ineng, pag gumagawa ko nito, malinis to.
Sigurado ka bang malinis yan?
Oo naman. Hindi ko naman to ibebenta kung hindi malinis to, di ba? Bumili na kayo.
Sorry, pero hindi kami nakain ng ganyan.
Tara na, bes. Ang baho ng tinda mo, pang mahirap.
Baka ng paninda.
Itong mga batang to, naturingan nagkapag-aral, yung babastos. Diyos ko. Kakanin! Kakanin! Bumili na kayo! Kakanin! Kakanin kayo dyan! Uy! Tutoy, baka gusto mong bumili. Teka nga. Ah, kaklase ka ni Jay, no? Baka gusto mong bumili. Alam mo, bagong luto lang to. Saka, mura, mura ko lang ibibigay sa'yo. Dali na.
Kayo pala yung nanay ni Jay.
Oo, oo. Ako yung nanay ni Jay.
Kaya naman palang pangit ng anak mo eh. Kasi pangit din yung nanay. Tingnan mo. Sa mukha mo pa lang, ang baho na. Alam mo, siguro pag ikaw yung nanay ko, matagal na kita kinakahiya. Kala ko pa naman, mayaman si Jay. Yun pala, anak ng mahirap.
Teka nga. Alam mo, Totoy, pinagbebentahan na kita pero grabe naman yung sinasabi mo sa akin.
Anong Totoy? Francis!
Okay, Francis. Binibentahan lang kita pero alam mo, ang sama na yung mga sinasabi mo sa akin. Nag-aaral ka, di ba? Pero parang sa mga sinasabi mo, parang wala kang pinag-aralan yan.
Wala akong pakialam.
Naku, Totoy, marunong ka naman dapat rumispeto. Hindi yung ganyan. Nakapag-aral ka pa naman.
Respeto? Sa tingin mo, respetuhin kita? Hoy, duka! Kahit kailan, hindi kita respetuhin.
Jay! Jay, anak, halika dito, dali. Nak, halika. Dali.
Hoy! Kumag! Tinatawag ka ng nanay mo! Nahihiya ka pa. Alam mo, Jay,
Anong nanay pinagsasabi mo? Eh, hindi ko nga kilala yan eh.
anong hindi kilala? Eh, magkamukha nga kayo eh. Alam mo, maawa ka naman sa nanay mo. Nag-aaral ka pa sa private school tapos yung nanay mo nagpapakahirap. Hindi ka na nahiya. So ano? Wala kang masabi, no? Dahil kinakahiya mo yung nanay mo. Ako, dapat lang kinakahiya mo yung nanay mo. Dahil tindera lang. Siya, huwag kang lumapit sa akin. Eh, alam mo naman ako, anak ni Mayor. Eh kayo, mga paslupa.
Anak.
Anak! Jay, anak, mag-usap nga tayo. Sorry ah. Napahiya ka kanina.
Bakit mo naman sinabi, Nay? Bakit ka nagpakilala? Ano ba talaga gusto mong mangyari, ha? Ang mapahiya ako sa kaklase ko? Na meron akong nanay na mahirap?
Anak, hindi kita pinapahiya. Nagtatrabaho ko ng marangal. Kinahiya na ba yon?
Alam mo naman yung mga kaklase ko, di ba, Nay? Mga mayayaman sila. Maraming pera. At lahat naman gusto nila, nabibili nila. Sabi mo, Nay? Tinatanong mo ko kung kinakahiya kita? Oo. Kasi mahirap ka lang eh. Tsaka, alam mo yun? Hindi mo na ibibigay lahat ng mga pangangailangan ko. Ano ba gusto mong mangyari, Nay? Naipagsigawan ko sa buong mundo sa mga kaklase ko na meron akong nanay na mahirap?
Walang niya ka, anak. Alam mo ba? Alam mo ba kung bakit ako nagbebenta? Para makapagtapos ka ng pag-aaral. Lahat ng trabaho, kahit mahirap pa yan, gagawin ko. Kasi ayoko matulad ka sa akin na hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya ginagawa ko lahat para makapagtapos ka lang.
Ginagawa mo lahat? Saan, Nay? Saan? Hindi ko makita eh! Kasi kung ginagawa mo lahat, hindi sana di ba nabibigay mo lahat ng mga pangangailangan ko? Tingnan mo yung nangyari kanina! Hiyang-hiya ako, Nay!
Bakit?
Pinahiya mo ako sa kaklase ko!
Nakakahiya ba yung ginagawa ko?
Nakakahiya! Kasi hindi kita kaya ipagmalaki. Kasi mahirap ka lang. Tsaka isa pa, wala kang silbi, wala kang kwenta! Buisit!
Ay.
Oh, Jay. Problema mo? Ba't mukhang bad trip ka?
Eh, yung nanay ko kasi, kakainis.
Bakit? Ano namang nangyari?
Eh, alam mo naman, di ba, na hindi alam ng mga kaklase natin na mahirap lang kami. Na mahirap lang yung nanay ko. Ayun. Nalaman tuloy ni Francis na mahirap talaga kami.
Jay, kahit mahirap lang kayo, dapat tanggapin mo. Tsaka, nagsisikap naman yung nanay mo ah, para makapagtapos ka. Tsaka lahat ginagawa niya para sa'yo. Hindi mo ba naiisip yun? Tsaka isa pa, masakit sa magulang yun, yung sagot-sagutin mo siya. Eh, ikaw rin. Malay mo, balang araw magsisi ka. Masakit man sa'yo, pero sana humingi ka na ng tawad sa nanay mo. Hanggat maaga pa.
Anong oras na? Wala pa rin si Jay. Diyos ko, nasaan kaya yung batang yun? Ah, tawagan ko nga. Saan kaya yung batang yun? Wala pa, anong oras na?
Hey, akin cellphone mo.
Huwag, kailangan ko to!
Akin sabi. Ang kulit mo eh.
Tawagin yung anak ko!
Sinabi na sa akin yun.
Nay! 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 Nay, ano nangyari sa'yo? Sino may gawa sa'yo nito? Nay, gumising ka! Nay! Nay, gising! Nay! Sino may gawa sa'yo nito? Nay! Nay!
Nay, sorry. Sorry. Sorry po. Sorry, Nay. Nay, gumising ka. Hindi pwede to. Hindi pwede to, Nay. Lumaban ka. Lumaban ka. Hindi pwede to. Sorry. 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 Sorry, Nay. Sorry. Nay, pangako ah. Pangako, tutuparin ko lahat ng mga pangarap mo sa akin. Gagawin ko lahat para makapagtapos ako ng pag-aaral. Magsisikap ako, Nay, para sa inyo. Gagawin ko lahat. Gagawin ko lahat para sa inyo. Sorry. Sorry. Sorry, Nay. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Ma, alam ko, ginagabayan niyo lang ako. Alam ko nandito lang kayo sa tabi ko. Graduate na yung anak niyo, ma. Natupad ko na yung pangarap na gustong-gusto mo. Nakapagtapos na ako ng pag-aaral. Ito naman po yung gusto niyo, di ba? <laughs> Nagawa ko. Kinaya ko. Alam niyo, ma, ang dami ko pa rin sama ng loob sa sarili ko. Kasi sinisisi ko pa rin yung sarili ko na nawala kayo. Na dahil sa akin kaya kayo namatay. Pero ma, heto na ako ngayon. Graduate na.
Hindi ko naman mararating lahat ng to kung di dahil sa inyo. Sana proud kayo sa akin. Pinapangako ko, paghuhusayin ko yung trabaho ko. Pagbubutihin ko. Sisiguraduhin ko na pagmamalaki niyo ako. Sana man napatawad mo na ako. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, ma.